Tatapingin na natin mga idol, tatapingin na natin, tatapingin na natin ang yung facing. Sipitin natin yung mga topping. Sabihin natin yung mga sinusino din. Oh, yan mga ito doon. Oh. Yung buna yung ating kulak. Oh. Yan mga <laughs> ito doon. Yan yung pagmintang ating ginagawa. Yan yung pagmintang 我什么都没